Meron ako narinig pusa. Kagabi pa ito maingay. Hello, ba't ang ingay mo? Kagabi ka pa. Ayan. Ang ingay niya kagabi pa. Bakit? Hello? Malapit siya sa akin. Oh, parang gusto magpa-rescue. Ang ingay niya. Siguro ano, dumididi pa to sa nanay. Hindi na nakabalik. Oh, hindi sa akin lumalapit oh. <laughs> Baka maya kalmutin ako eh. Oh, <laughs> oh, malapit, parang gutom siya. Ang ingay niya, kagabi pa to. Ang ingay niya. Oh? Hmm? Hindi kasi bayad center oh. Ano kaya kukunin? Kasi baka kalmutin ako. <laughs> Natakot ako baka mangalmot. Gusto kong kunin. Parang dumididi. Parang dumididi pa siya. Oh, kunin ko nga kasi ito yung gamitin ko. Halika dito, baba ka, baba. Baba ka, baba. Kasi kagabi ka pa maingay eh. Ang ingay mo eh. Ang ingay niya. Halika. Oh, halika dito. Baka pag ginawa ka na ako, kalmutin ako. <laughs> Ang haba pa naman ang kuko. Halika, halika. Ibaba ka na, baba. Ay, hindi ka makababa eh. Ayaw mo ata dito sa taas. O, halika na. O, baba na.
Halika na. Ah! Yan. Oh, maingay pa yan, oh. Nakababa na nga eh. Parang hinahanap yung nanay niya. Hindi na binalikan. Ang ingay nito kagabi pa. Eh, biglang lumakas yung ulan kagabi. Sobrang ingay. Oh, hindi rin siya makababa kasi umuulan. Oh, may hinahanap nga siya. Oh. Diyan ka lang. Yeah, bye-bye.